Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at usapang P B A naman tayo ngayong araw na ito, ano? So, nagpost nga itong si Snow Badua mga bay, no, ng isa na namang posibleng uh, P B A trade na maganap uh, sa P B A. Okay, so ayon nga dito kay uh, Snow Badua, eh, ito nga ay nakakapag uh, nag-involve kay uh, Robert Bolick. Okay, nakaka-trade lang ng Northport papunta sa N L E X at itong si Troy Rosario. Okay, ano na posible nga magbalik sa T N T. So ayon nga dito kay Snow Badua mga bayan sa kanyang titulo, may bagong T N T player nga raw at may pabalik na T N T player. Okay, so posible nga na ito ang si Robert Bolick at itong si Troy Rosario ang uh, sinasabi ni Snow Badua. Dahil alam naman natin na itong N L E X mga bay, no, ay sister team lang din ng T N T at kailangan na kailangan niya ngayon ng T N T ng uh, legit na point guard dahil nga wala na si Jason Castro, injured siya, at wala na rin si Mikey Williams. At siguradong mapapakinabangan at malaki ang maitutulong ni Robert Bolick sa T N T at kung sakasakaling ang matuloy ito, plus samahan mo pa ang pagbabalik ni Troy Rosario, eh mukhang uh, magbabalik na naman sa conten- uh, championship contention nitong T N T kung sakasakali. Pero wala namang sinabi si Snow Badua mga bayan, no, na mga pakakawalan or posibleng kapalit nitong sina Troy Rosario at si uh, Robert Bolick. So abangan natin mga bayan, no, kung matutuloy nga ba nitong uh, possible P B A, uh, T N T, N L E X and uh, I think Blackwater yata uh, ang may hawak ngayon kay Troy, uh, Troy Rosario. Okay, so yan yung dapat nating abangan kung matutuloy nga ba ang trade na to. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.